Sawadee ka, mga kapritis! Welcome to Bangkok. So dito tayo, and that's the most awaited um, trip because this little girl here, it's on school break. And this little girl here, it's, of course, my bestie, si Marie Grace. So
Priscilla Meirelles, ang asawa ni John Estrada, masayang-masaya ngayon sa buhay niya bilang isang single mother. Ngayon nga ay nakakapag-travel siya sa mga bansang gusto niyang puntahan nang walang paapaalam sa kung sino man. Malayang nagagawa ni Priscilla Meirelles ang mga gusto niya, kasakasama rin ang anak nila ni John Estrada dahil hindi naman nahihiwalay ang anak sa kanya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ngayon nga ay naka-school break ang anak nila ni John Estrada na si Anechka. Kaya naman naisama niya ito sa Thailand at nakapamasyal na rin ang anak nila. Tuwang-tuwa nga ito dahil maraming nakikita sa paligid, especially makakapag-shopping to the max sila ng kanyang mami Priscilla. Sobrang dami ngang mabibili dito sa Thailand, kaya naman dito gustong-gustong pumunta ni Priscilla Meirelles para makapag-shopping at makapag-girl bonding sila ng kanyang anak.
mga kapritis, welcome to Bangkok. So dito tayo, and that's the most awaited um, trip because this little girl here, it's on school break. And this little girl here, it's, of course, my bestie, si Marie Grace. So yon, so this is a girls trip, and I'm so excited because we I haven't been in Thailand for, wow, fifteen years.
I haven't been in Thailand for, wow, ever!
<laughs> You haven't ever, it's your first time, love?
Uh-huh. All my friends always go to Pobasia and stuff because they're so good at sports and everything.
Are you? Yeah. <laughs> Oh well, mommy lived here in Thailand. I modeled here in Thailand back like fifteen years ago, guys. So I lived like for three months in Thailand. I supposed to have chosen between staying in Thailand or the Philippines. Of course, I chose the Philippines. So I end up in the Philippines living up to now. I'm still in the Philippines. And I have no regrets because Philippines, sorry, I, I hope there is no Thai hearing me. <laughs> It's the best for me. So, of course, excited to be back to see how much things have changed, and the airport have changed big time. It's a huge airport. And yeah, I still remember a few words here and there. Try to practice my Thai. During the time, I could speak a lot more Thai because they don't speak much English here. But I heard that things have changed. And I hope so, because my Thai is completely like out. <laughs> I can't really remember. I just say like kapungkap and sawadika and what else? Oh, help.
That's it.
Wala na. <laughs> Ganun lang.
You're just sign language.
And then like, like this, oh, I'm hungry, gano'n. <laughs> Diba?
Nire-record na nga rin ni Priscilla Meirelles ang mga bansa niyang pinupuntahan at pinapasyalan to keep memories and also to earn money, extra money para kumita. At magamit pa para sa mga susunod niyang mga travel vlog kasama ang anak nila ni Mister John Estrada na si Anechka. Sa Thailand nga ay napakaraming temple na kung saan ay pinasyalan rin ni Priscilla Meirelles at talaga namang nagpa-picture pa siya sa mga ito dahil isa rin ito sa mga dinadayo ng mga turista. Kitang-kita naman na ngayong naging single na nga itong si Priscilla Meirelles ay mas naging focus na siya sa kanyang sarili. Mas nagagawa na niya ang mga gusto niya at syempre, mas nakakapag-exercise at mas nagiging fit pa nga itong si Priscilla. Dati-rati nga nung may asawa pa nga itong si Priscilla ay nag-i-stay lamang siya sa kanilang bahay ni John Estrada sa Manila dahil mas nagagampanan niya ang buhay may asawa noon. Ngayon naman ay sinusubukan niyang i-explore ang world ng mag-isa lamang.
So yun, guys. But yeah, but I'm excited to show Thai around to you guys. We have a lot of things planned. And this is my trip planner. You know, first time she takes charge to plan our trips. I'm so excited and I feel a little spoiled because usually I'm the one that always plans everything. And sometimes it's good, you know, just do not plan anything and just let them do the job. So I'm excited because I know that we're gonna be so to so many nice places, and that's definitely a vlog.
Ngayon ngang school break ni Anechka ay solong-solo siya ng kanyang mami Priscilla at talaga namang hindi pumayag si Priscilla na hindi maipasyal ang kanyang anak dahil magiging memorable ang moment na ito para sa kanila. Tuwing nasa Manila kasi at walang ginagawa si Anechka ay nag-aaya rin ito sa kanyang daddy John Estrada, sumasama sa kanilang mga bigger sister or brother at nagpupunta sa kanilang dating tahanan na tinitirhan ngayon ni John Estrada at nakikipagbonding sa kanyang ama. This time ay mommy and daughter bonding muna sila. Saktong-sakto nga rin dahil hype na hype ngayon ang Labubu kung saan talaga namang sa Bangkok, Thailand ito mabibili. Kaya naman sakto silang doon na rin makakabili ng mga Labubu.
Okay guys, so yun, andito kami sa parking. Dito ba yung kotse natin? Teka lang eh. Oh yes, si Kuya! Yun yung driver natin na kinakontak natin dito. Para ano, para to bring us around because it's so much better to have someone to tour us around, especially if you don't have much time. If you're short in time, we're staying here for five days.
And then come on, love. And of course, we wanted to make the most out of it. So we're planning to go to different places, including Pattaya. I have never been to Pattaya, guys. So we're gonna do a lot of the tourist spot stuff. And of course, we're gonna try to do some local as well. Okay? So update you guys. This is a short live just to let you guys know that we're here in Thailand already. And there is a lot of interesting things, lives to come. So please do tune in in our Facebook page because here's where I do my lives. Okay, guys? So love you guys and kita-kita tayo sa susunod na live natin. And welcome to Thailand! Kasama ko yung best ko si, of course, si
Welcome! Hindi rin matatapos ang kanilang araw sa Thailand kung hindi sila makakapag-night out. Kaya naman kahit gabi talaga ay lumalabas ang mga ito para mamasyal para masulit ang limang araw nilang pag-i-stay sa Bangkok. Wala rin talagang masabi ang mga tao sa kagandahan nitong si Priscilla dahil parang dalaga pa rin nga kung pumustura at syempre kung mag-ayos dahil napakakinis din ito. Kaya naman kinukuha siyang mga modelo ng ibang mga aesthetic company sa Pilipinas. Kaya naman isa rin sa mga source of income niya ang pagiging model. Nakakahinayang lamang din ang relasyon nila ng kanyang asawa si John Estrada. Hanggang ngayon nga ay wala pa ring linaw kung ano na ang nangyari or status sa kanilang relasyon dahil matagal na rin silang hindi nagkikita at nagkakausap. Hindi rin malayo na maligawan talaga itong si Priscilla ng iba pang lalaki dahil nga may angking ganda talaga ito at napakatangkad. Kaya naman marami rin ang nagkakagusto sa kanya kahit na sabihin natin na may asawa na nga siya pero hiwalay naman.